I'm from Mindanao.
Mindanao. Single o single modo? Modo.
Single.
Single. Uy! Gusto mo maging single mom ka?
Ay, ayoko na muna.
Ayaw mo. Pero hindi ka single mom?
Ano?
Okay. Mga umakyat dito, mga single mom eh. Gusto mo maging single mom?
Gusto ko din yun. Gusto ko i-try.
Ah, gusto mo i-try. Hoy. Bad ka. Alright.
Oo, gusto ko yun. Malay natin, di ba?
Ilang taon na ba si Love Love?
21.
21 years old from Mindanao. Tama?
Mm-mm.
So, anong kailangan mo sa live ko? Ay, forever.
Hanap boyfriend. Char!
Ano?
Friend. <laughs> Friend is with ano na yun, di ba?
Ay, ayoko ng char-char dito. Mga char-char, char-charin ko yung mukha nyo dito. Char? Anong hinahanap mo ngayong hapon?
Maghanap ng ano, magiging ano, boyfriend.
Anong gusto mo sa magiging boyfriend mo?
Gusto ko yung ano, ay, gusto ko yung ano, yung maging totoo lang. Ayoko nung sinungaling.
Oh, maging totoo ka rin kapag kinakausap ka, ha?
Kasi,
Ah.
hindi, matino ako host. Kung alam mo lang yun.
Okay.
Ginawa ko yun.
Hindi ko alam. Kaya ayusin mo yung pananalita mo, baka ako ma-char-char sa'yo.
Ako seryoso ako host. Kaso nga lang, ako yung niloloko eh.
Ah, okay.
Pagkatapos binigay yung lahat, tapos iiwan. Ganun.
Naibigay mo na.
Naibigay ko na host, kakatapos lang.
Okay. Sakit kaya.
Hindi nung ano, host kasi 6 years na kami and then 21.
Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? 20? 21 ka pa lang, naibigay mo na, Diyos ko.
Yeah, kasi ganun nga, 6 years kami nun na. And then, binigay ko sa kanya nung April pa lang.
Hapde? Hapde? Hapde pa, no?
Sobra. <laughs>
Ah! Bata na ito, oh.
Ma-update na masakit, ganun.
Ah. Okay, ano bang gusto mo sa katangian ng isang lalaki na hinahanap mo ngayong araw?
Ang gusto ko naman, hindi, ang gusto ko din yung ano, hindi ko naman hinahanap yung pogi. Hinahanap ko yung naging totoo lang, ganun. Yung seryoso, ganun. Tapat. Yun lang naman.
Okay. So, guys, 305 viewers, narinig niyo naman siguro yung sinabi ni ma'am, no? Naghahanap ng hindi pogi, pero totoo lang daw. Totoo na pogi.
<laughs>
Oh, ano?
Hindi.
Sure ka, ha?
Hindi yung gusto ko kasi yung ano eh, naging totoo lang. Hindi yung mapera, yung hindi yung hututan ako. Ayoko nun.
Diyos ko.
Huwag mo itapon, sir. Sayang yan.
Taga saan si Ray?
From Zamboanga, Sibugay, Sibugay, April.
Zamboanga, Sibugay. Ilang taong ka na?
33 years old.
33. Ah, Day, love. 33 years old, makunat.
<laughs>
Kaya mo?
33 years old ang ta.
Uy, bata pa yan, 33 ah.
Bakit ilang taon ka ba, Labs?
Ayoko nga. 21 pa lang ako.
Oh, 21 ka. Okay.
21, virgin. Naunahan ka nga lang.
<laughs>
Oh. Ano, 21 years old, second hand.
Saan ka? Ganyan. Okay.
Oh.
Sige, maghanap ko na ng ano, ano ba gusto mo?
Pero may kapag nakuha mo, may warranty naman eh. Ah. Pag hindi kaya, soli sa pamilya.
Uy, wala.
Okay, pwede?
Ba't second hand? Ano nangyari sa, bakit second hand yan?
May issue. May naiwang dugo.
May issue. <laughs>
Sorry. <laughs>
Ah, love, love. Okay lang ba sa'yo si Malaysia?
33 years old.
Oh, 33 years old.
Oo. Wala akong magawa.
7 years na dito sa...
Ray, ayaw niya, Ray.
Sorry.
Okay.
Sorry.
Sige, next time na lang, Ray.
No problem.
Oh.
Hello po, idol.
Oh. Paladero, magpakita ka, wag puro noo. Sir, pwede pakipatay ng electric fan? Kung okay lang. Kasi nagpi-feedback sa tenga ko eh. Huwag ka magtago, love, love ah. Oh, puta kami. Ah! Hmm. Paladero. Oh. Taga saan?
Oh, sir, taga Mindanao.
Mindanao. Ayan. Alright. Sa Mindanao, ilang taon ka na?
28.
28. Oo. Okay. 28 years old. Love, love, 28 years old. Pag ayaw mo, bigyan kita ng 10 years old.
<laughs>
Ah.
Ano ba? Mabait ba yan? Hindi ba mukhang pera?
Ang tanong ko sa'yo, sa edad mo na tayo, okay ba sa'yo ang 28 years old?
<laughs> Okay naman, okay naman.
Okay. Paladero, taga Mindanao ka rin, di ba? 28 years.
Yes po, sir.
May anak ka na ba?
Ah, wala po.
Wala. Ah, gusto mo pala magkaanak?
Binata ko po. Parang gano'n na nga.
Oo. Willing ka ba maging owner ng second hand?
Ay!
Ah, sa akin lang, idol, gusto ko din yung hanapin yung tamang babae. Yung hindi man loko.
Okay. Paano nga maging totoo tayo dito, maging totoo tayo. Kumbaga, buksan natin ang katotohanan sa ating mga mata at tenga. Ha? Okay? So, dito natin malalaman kung tanggap mo yung isang babae. Paano nga kung makilala at makatagpo ka ng isang babaeng second hand, okay lang ba sa'yo?
Ah, walang problema sa akin, idol. Basta importante, totoo siya.
Okay. Sige. Kapag may damage, ikaw na bahala magkumpone. Okay? Oo. Kapag hindi naman, ano, pag hindi naman kaya, lagyan mo lang ng grasa.
Walang problema. Lagi
Okay? Okay. Lablab. Baka may katanungan ka kay Paladero.
Ano, meron.
Ano?
Marami.
Ano? Umpisahan mo na. Gusto mo bukas ka pa mag-umpisa? Mag-end live na ako. <laughs> Paano?
Hindi, taga saan ka ba sa Mindanao?
Banat.
Kapatagan, Lanao del Norte.
Ah, okay.
Hmm.
Siya sa ano?
Malapit lang.
Ikaw sa Kapatagan, siya ngayon nasa Kaluwagan.
Ikaw ba, taga saan ka ba? Ikaw ba, taga saan ka ba?
Second hand eh.
Mindanao din, Matalam North Cotabato.
Kaluwagan nga.
Ah, Cotabato.
Ay, matalam mo, kabat.
Ano, ano yan? Hindi, ano ba gusto mo sa babae?
Puro, para kang bata, puro ka am-am.
Hindi, kasi, ano lang.
Siyempre, siyempre ang hinahanap ko sa isang tao yung naging totoo siya sa kapwa din tao, yung totoong nagmamahal. Yun din.
Ibig sabihin, hindi babae hanap mo, pati lalaki okay lang. Hindi mo in-specific, ang hanap ko sa isang babae ay totoong babae. Eh, tanggap mo ba ang lalaki, di ba? Eh, sabi mo tao eh. O, damay pati lalaki dyan. Mga lalaki, pasok.
Di
Oh, pakiklaro.
sa totoo na sa akin, idol, yung hanap ko talaga sa isang babae, yung tapat siya,
Hindi, yun din ang hanap ko, yung tapat.
hindi yung sa pagdating sa
Ayoko ng sinungaling.
Kaya nga, lahat naman tayo, minsan may magsinungaling, minsan naging totoo, pero pare-pareho na lang, pare-pareho na din 'yon. At sa inyo, tiwala na lang.
Ano ba trabaho mo? Ano ba trabaho mo?
Normal lang naman ano eh, normal lang naman magsinungaling sa isang tao eh, di ba?
Nandito,
Sa isang tao,
oo,
Why hindi
normal lang na
kaya nga.
normal yun? Nakakasakit yun.
magsinungaling. Pwede ba isa-isa lang magsalita? Diyos ko naman, oh. Ah, gusto niyo sabay-sabay tayo magsalita? Totoo. Normal lang na magkamaling isang tao, di ba? Ang hanapin niyo lang na partner, nang kahit na dumating na sa point na nag-aaway na kayo, meron kayong problema, ang problema, pinag-uusapan yan, di ba?
Oo, tama din yun.
Hindi rason na nagka-problema kayo ay ang solusyon ay makikipaghiwalay agad.
Tama yun.
No, very wrong. Okay?
Kunti, maliit, maliit na mali lang, ay kailangan na, maghiwalay na tayo, ganon.
So,
Hindi.
maghiwalay na tayo ng ano, ng higaan. Pero pagpatay ng ilaw, dikit na naman. Okay lang ba 'yon?
Ah, pwede yon.
Oh, tawa ka, lablab ah. Diba? Hindi kasi solusyon sa ng iba kasi pag nag-away, may ganito, may ganito, ganyan. Ay, makipaghiwalay na, hindi ko na kaya. Sa tingin mo ba kapag nakipagrelasyon ka ng panibago o mag-uumpisa ka ulit sa bago, sa tingin mo hindi ulit mangyayari yun sa'yo? Uy, thank you. O sakay na kayo, may motor na oh. Diba? Tandaan nyo sa isang relasyon, dadaan at dadaan kayo sa iba't ibang klaseng pagsubok o problema. Ha? Okay? Halimbawa, nagka-problema kayo ng partner mo, hiniwalayan mo kasi may problema, hindi mo kinaya. Sa tingin mo ba kapag nakipagrelasyon ka ulit o nagka-boyfriend ka, nagka-girlfriend ka, hindi ulit kayo magkakaproblema? Tingin nyo? Sagot!
<laughs> Hindi na.
Totoo talaga yan.
Kalimutan na yun.
Mag-umpisa naman sa ano, palagi na lang sa umpisa.
Ibig sabihin, di ba, wala kang na-improve sa sarili mo. Wala kang naabot na gusto mo. Bakit? Lagi kang nag-uumpisa sa umpisa. Kasi hindi ka naman pwede mag-umpisa sa katapusan eh. Umpisa nga eh, di ba?
Palagi lang umpisa, walang katapusan.
Tama? So, ganun yon. Di ba? Uy, is it na pag may problema, labanan nyo. Di ba? Pag hindi kaya, mag-gloves ka.
Paano mo, host, paano mo lalabanan eh sobra-sobra na?
Ha?
Paano mo lalabanan yung ano, ganun kung sobra-sobra na?
Sobra-sobra na. Sabi nga, di ba? Huwag ka maghanap ng partner na maintindihan ka. Maghanap ka ng partner o asawa na kahit hindi ka maintindihan, hindi ka iiwan.
Bakit? Iniintindi ko naman siya, ba't iniwan ako? <laughs>
Ah, ah. Hindi ka pa naka-move on, Day? O hindi ka pa naka-move on? Oo.
Ay, nakamove on na ako. Kapal na mukha nun. <laughs> Pinirahan lang ako nun, hayop na yun.
O, hayaan mo na siya. Oo.
<laughs>
Andito na si Paladero.
Mm.
Okay?
Ano ba trabaho mo ngayon, ate?
Wala pa sa ngayon.
Saan ka ngayon?
Sa Manila.
Saan ka sa Maynila?
Nasa Malabon City. Malabon.
Malabon? Ah, malapit lang pala.
Ikaw, Paladero, asan ka ngayon?
Nandito ako sa Valenzuela.
Valenzuela.
Ah, okay.
Okay.
Opo.
Ah, gigil ka kaagad? Kumalma ka dyan, ha, lablab. Kantosan ka rin. Paladero, wala ka bang anak?
Wala po.
Wala. Okay.
Sigurado ka?
So, klaro, wala kang anak. Wala kang girlfriend.
Oh, wala pa. Hanapin mo lang yung Facebook account ko.
Tandaan nyo ha, lahat ng umaakyat dito sa live ko, pinopost ko sa YouTube, Facebook, TikTok. Ngayon, kung may girlfriend ka at may o anak ka, dinideny mo dito, eh, bahala ka sa buhay mo. Naintindihan mo, Paladero?
Ah, wala talaga.
Oo.
Wala talaga.
Gusto ko lang ha, gusto ko lang maging klaro para maging aware kayo.
Always yan. Iwan ko kay ate.
Eh, bahala siya, kahihiyan niya yon kung sakali man.
<laughs> Wala akong ganun.
Hindi, totoo.
Wala akong sa lahat-lahat.
Alam niyo ba kung ilan yung view sa TikTok, sa YouTube na pag pinopost ko yung video? Ang dami-daming makakapanood sa inyo.
Yeah.
So kapag may tinatago kayo, o magtago kayo sa bulsa ng nanay nyo, ha?
Basta ako, wala akong tinatago.
Okay?
Sinasabi ko lang ang totoo.
Ah, wala. Wala akong tinatago talaga, idol.
Ako, meron. Gusto nyo makita?
Always yan.
Ay, wala. Okay, the live is yours, Paladero. Panat. Usapin mo si Lablab. Sabi mo, Lablab.
Mm. Nakalimutan ko tuloy kung anong sasabihin ko.
Sabi mo, Lablab. Magpakita ka. Sabi mo nga, Lablab.
Mm. Love, love.
Love, sabi mo.
Oh.
Chicharon ka ba?
Love, love.
Sabi mo, Lablab.
Love, love.
Chicharon ka ba?
<laughs> Ay, biglang magtago. Huwag ka naman magtago.
Eto
Ah,
Ikaw, tago ka ng tago, ibaba kita dito.
eh,
Sabi mo na, Paladero, Lablab.
ito eh.
love, love. Chacharon ka ba?
Sagutin mo, bakit?
Bakit?
Sabi mo, Paladero, kasi gusto kong mag-iingay kapag kakainin na kita.
Uy! <laughs>
Ay, nako. Ang bagal naman yun. Thank you, Perena. Uy. Ang dami naman ah. Thank you. Tawang-tawa ka. Gusto mo mag-ingay? Hindi ka pa kinakain ng ingay mo na. Oh.
Ang ingay ko talaga, promise.
Oh, sige na, Paladero.
Maingay ka, lalo na paggabi.
Sige na, Paladero. Kausapin mo na.
Maingay ka, lalo na paggabi. Maingay ka pa rin.
O ano? Magtinginan kayong dalawa? Wala kayong tanong sa isa't isa?
Di ate, may tanong lang ako sa kanya. 21 ka na ba? 21 years old ka ba?
Oo.
Wala ka bang naranasan noon pa hanggang ngayon?
Anong, hindi ka
Uy, meron na.
Ah, meron na.
talaga nakikinig eh, no? Hindi ka talaga nakikinig, Paladero, no?
Di, idol, inulit ko na lang para <clears throat>
Hindi mo naintindihan yung sinabi ko. Sabi ko nga, ano eh, second hand. Oo. Hindi naman sa
sikanhan. Ah, may
pagdi-degrade kay Love Love. Kasi, ganito kasi yan, Paladero. Ganon din kasi ang mangyayari kapag kayo'y nag-usap na. Tama? So ngayon, kung dito pa lang, hindi mo siya tanggap bilang isang second hand. Diba? Kapag nag-usap kayo, ganon din ang mangyayari. Para dito pa lang, matapos na ang usapan. Tanungin kita ulit, ikaw ba bilang isang single o lalaki, tanggap mo ba yung isang second hand na babae?
tanggap ko, idol.
O, parang nauutal ka.
Oo naman.
O.
Di, dala takot lang ka ba?
Alam nyo kung bakit ko sinasabi o bakit ko dinadirect to the point. Kasi anong gagawin nyo? Magsasayang kayo ng oras, panahon, feelings. Mag-iisip kayo ng sasabihin nyo sa isa't isa. Di ba? Tapos magkatanungan kayo. Oh, may ano ka na ba?
Mm.
Kumbaga, dumaan ka na ba sa matinding laban? Oh. Di ba? Paano pag sinabi ng babae, oo, ay, oh, na-disappoint ka ngayon. Eh di, naputol na may usapan nyo. Hindi siya pasado sa'yo. Ngayon, kung dito pa lang tanggap mo na siya, o di ba, o, wala na tayong magagawa. Di ba? Bahala na kayo pagkatapos nito kung anong gagawin nyo. Di ba? Para dito pa lang, malaman na namin kung anong gusto mong sabihin sa babae kaysa naman may marinig pa ang babae na masamang salita galing sa'yo.
Oo naman.
Di ba?
Tama 'yon.
Oh. Bakit ikaw, Paladero, ikaw ba hindi second hand? Sige.
Hindi,
Yes or no? Ano ka?
hindi.
Brand new ka? Brand new ka?
Yes?
Brand new ka?
Single pa talaga.
Single nga yan si Lablab. Ang ibig sabihin ng second hand, ikaw ba'y lumaki ng ganyan na walang experience?
Meron na.
Oh. Parehas kayong dalawa. Oh.
Meron naman pala eh.
Oh.
Kaya nga, meron na nga. Wala naman ako tinatago.
Huwag kayong mag-away. Hindi pa kayo. Hindi pa kayo. Huwag kayong mag-away. Oh. Sabi ko sa inyo, hindi pa kayo nag-aaway na kayo? So, ganito na lang. Love, love.
Yes.
Kung sakali ba na bigyan ka ng panahon at oras ni Paladero, ay susuklian mo rin ba ng oras at panahon para makapag-usap kayong dalawa?
Pwede. Oo naman.
Ano pwede? Tanga lang.
Oo.
Yes or no lang, tangot. Hindi pwede. Hindi, pag sinabing pwede, ibig sabihin, oh, yes.
Yes! Yun. Napakalaking yes.
Di ba? Paladero, plakpak. Ay, na, instant girlfriend, oh. Ay! Ay, plok, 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 plok. Oh. Tawang-tawa ka, lablab, ah. Pero sinasabi ko sa'yo, ano ah, Paladero, malapit ka lang sa akin.
Ikaw naman kasi.
Ha? Ito'y 21 years old. Pag ito'y pinaglaruan mo, paglaruan ko rin yung sayo.
<laughs>
Oh, tawang-tawa ka. Tawang-tawa ka, lablab, ah.
Ano daw?
Ah, gusto ko lang ipaintindi sa'yo, Paladero. Ako, ganun lang ako magsalita. So, dinadaan ko lang sa joke yan, pero sana maintindihan mo na.
At alam ko naman.
Kapag ayaw niya, huwag mo pilitin. Balik ka lang dito kapag hindi kayo nagkasundo. Ha? Okay?
Okay.
Sabihin mo lang sa kanya, kapag ayaw mo sa akin, okay lang. Kahit tumalikod ka. Basta alam mo na. Tawang-tawa ka talaga, lablab, ah.
<laughs>
Nagkaintindihan ba tayo, Paladero?
Yes po.
Sige nga, kung sakaling maging kayo ni Lablab, anong gusto mong itawag sa kanya?
Ano na?
Ah, sa kanya lang po yung decision. Nasa kanya kung anong gusto niya.
Ay, ayaw ko. Ah, sige. Kayo may mga sariling isip na at nasa wastong edad na kayo. Alam niyo na yung tama at mali. Okay? Lablab. Bilang isang babae, huwag kang bungis-ngis, ha? Hmm?
<laughs> Eh, paano? Ganun talaga ako.
Mag-ingat ka, Love Love. Naintindihan mo ako?
Thank you.
Okay. Mukhang matulis pa naman ito si Paladero.
Kaya nga eh.
Paladero! Ah.
Yes po.
Huwag mong sugatan, ha. Taplisan mo lang. Tumatawa lang tayo dito pero maging seryoso ka talaga kayo. Ha? Intindihan niyo?
Oo.
Ah, sige.
Yes po, walang problema sa akin yan po, idol.
Kapag kayo'y nag-match at nagkasundo, balik kayo sa live niyo, balitaan niyo ako. Balik kayo sa live ko, ha? Okay? And, Paladero, kapag ayaw niya, huwag mong pilitin. Balik ka dito, mas marami ka pang makikilala dito. Ayoko
Ah, sige po, idol.
mabalitaan na sabihin ni Love Love na hindi maganda yung pakikitungo mo sa kanya. Okay? Intindihan mo, Paladero?
Yes, idol.
Sige, banat. Ingat kayong dalawa. I-follow nyo yung isa't isa. Ang tawang-tawa si Love Love, oh. Kapag ikaw nasaksak ni Paladero, ewan ko, makatawa ka pa. Okay na, Paladero.
Ah, sige, okay na, idol.
Ah, sige, banat. Thank you so much, ha. Maraming salamat sa inyong dalawa.
Thank you.